Good morning po sa ating lahat, guys. Wala pong pasok si Batanguena Bisayang Vlogger ngayon sa trabaho at medyo masama po guys ang aking pakiramdam. O bagay inubo at sinipon. So ayun guys, ako ay kakain ng saging at papaya na hinog. Alam niyo kung bakit guys ako inubo at sinipon? Gawa ng halo-halo. Kami nagkayakagan ng kasama ko sa trabaho na maghalo-halo. Ayan, mahina ang aking tonsil sa ano, sa malamig sadya. Gawa ng hindi ako nainom guys ng tubig na malamig. Laging maligamgam ang iniinom kong tubig. Tapos biglang naghalo-halo, kaya nabaguhan yung aking tonsil. Kaya yan, nagkasipon at namaos ako. Ay nang aking kakaining papaya guys. Katatapos ko lang din naglaba. Mamaya-maya po ay ako'y aalis din at may meeting kami sa 4Ps. Kasi kasali ako guys sa programa ng 4Ps. Mamaya pa yung alas 12. Sobrang tamis niya guys kasi siya ay hinog sa puno. Ito yung inakyat ko ng isang araw, ngayon ko lang kinain. Tamis niya. Ito pa saging. Ito taba. Kain po tayo. Kain po tayo ng papayang hinog. Bunga ng aming tanim na papaya. At pag panahon naman guys ng tagpinya, may pinya din akong tanim. Ngayon malapit na rin yung lumaki. Probinsya, masipag ka lang magtanim-tanim ng mga gulay, prutas, hindi ka nabibili.
Ayun guys, ubos na. Tsaka kakain ako ng saging na mataba. Ang taba ng saging guys. May sugat. Ayun na. Tapos yung aking tubig na maligamgam. Tapos na. Ayun po guys yung aking mga sinampay kasi katatapos ko lang naglaba. Yung napakainit sa labas. Pero din naman sa puno ng mangga, malilo, masarap magtambay. At madami ding bunga ng Indian mango ari guys, kaso ang taas, ang hirap sungkitin at napakataas na laki ng puno. Pipitasin ko guys yung hinog na mulberry. Ayun po guys, oh, hinog na ano, mulberry. Tamis. Ang tamis niya guys. Ayun yung kasama niya. Hilaw pa, ayan. Hilaw pa yan kasi di pa siya kulay violet, kulay pula. Pag violet na yan, yung masarap na matamis. Ayan, yung manok namin, nangangaybot ng ano. Huwag mo kakaibutin yan! Please! Masarap dito tumambay. Malamig ang hulab gawa ng puno ng mangga. Lilom. Yan.
So, ayan po guys. Ano ko na, nawalis ko ng kaunti yung kinaibot ng manok. At mas pasaway talaga yung aming mga manok. Wala nang ginawa kundi kaibot ng kaibot. Ayun guys, oh, ang daming bunga yung mangga. Yung Indian. Ayan oh, naglawit. Maliliit pa laang. Ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. See you by next upload.